Hi guys, good day. So karon muli ko dito sa ila ate. Sa ila kuya na balay. Pahatod kong butoy. Mao ni akong dala oh, bag. Gamay rang sanina ana sulod. Kani tapos kani mga pang video, mga accessories. Tapos kani bag pod na pang eskwela nako. Ug akong mga uniform na na diri ug akong sandal. So mao na siya akong dala. Bugat kay ni guys. Dong alis sa gudong alsa gudong.
So, hinatid na nga ako ni Butoy, no? Papunta na kami ng uh, Mandarin ng Datu Abdul. Habang nag-video ako habang nasa daan kasi sobrang hamis ng daan nila. Walay pakay, mas mas lubak-lubak pa akong naong aning ilang kalsada. So, mag-video-video ta og atong papaspason kadugay ba nato maabot ani oy. Onya kay dugay man jud kang ayon no. So, mag-istorya na ta nagway mga pulos. Anya kadugay gyud kay nato maabot og karon di ay abot na ta diri sa balay nila kuya og kana ang mga uniform gipang bili nila kay nangadto na sila C J ug Bunjoy sa Bicol. Dito dito na sila magskwela. And then kana o daghan pa kay sila mga gamit na nabilin. Ipanghipos ra namo na para pag muani sila dire maigo ay mas magamit pa na nila kana ko maigo pa. Unya namalik di mig Panabo kay para maniud to may mamalit po kog notebook kay nagpa-late enroll man daw ko daw.
Ayaw agi di oy matlubong ta.
Ay di man day, dapat man day kalsada di ay ang kanal lang day nakalapad sila di ay.
Hmm.
Oh, kanal ay nakalapad.
Uy, ayaw agi ba kay ngano mad da, ay binuang nang imuha dong oy.
Ikaw sa maka. Kita man mo squad dili ko driver.
Basig di ka katukod ba nya mga yabot ah.
Driver na kong bulldozer, ikaw pa.
Buang taan ni. Ay sige hinambog dong. Oh, mao ning lote ni Biner diri ah oh. Luspika siyang kuya diri iya ha. Na. Oh, mauna sa budro.
Small lang halo-halo.
Oh, small lang. Ina.
Duha ka small ikaw di ba? Unsa mo pa?
Oh, unsa pa?
Kani?
Puto man na.
Unsa may pangbangon? Kani? Kani ko na kani pila?
Hmm, kana na lang. Duha na.
Tulo.
Ha, duha ra oy. Duha ra man ta. Tulohon nimo?
Duha, tunga na to isa. Hindi duha. Tugang lang ko na isa.
Tama na.
Onya, mao na to, nag nag-order jud mi aning kuan halo-halo bisan nag-ulan sa gawas kay nakaplano naman jud na, no, bago mi nanganhi diri nakaplano na jud na na maghalo-halo mi. So rain or shine, dayon ang plano. Og nag-order mi anang custard cake. Nya nagsige pa jud yaw na si Winner sa kuha kay mali daw akong pagkaon, kailangan daw itakilid ay ampot.
Ulan na sad. Ulan na pod. Pero bago ra mi naghalo-halo. Kuang pitaka, butang da. Notebook. Ay, ulan. Eh, nanugtog yung tagad to. Basa kay ta. Uy, Panabo, what happened? Ayaw ko na ka. Na akong wallet dire guys, oh.
Oh. Ako na yung sa tulay.
Kalimutan. Oh, guys, nabasa na mi. Hi, dog. Hi, dog. Pauli na mi lagi. Di, di man ta padungog di ay.